So, ayan na siya guys, battery powered. Diba? Yan sa baba yung ating battery or U P S. Ayan, wala na siyang P O E, pero naka-power yung ating. Ayan, kikita nyo naman may ilaw siya sa baba. Ayan. O, diba? So, walang P O E yung ating A P. Ayan. So, ang power niya is yung both yung A P, yung, uh, Orange Pi, and yung card slot. Ito rin, ayan, din tayo dyan. Ayan. Up A S C two, kaninang six thirty pa ito. Ang oras na is twelve thirty-six, so that is six, six hours na siya. Ayan. Kung Happy A C two lang pa-power mo dito, six hours. May two bars pa ako. Ayan. So, legit na legit ba? So, ayan guys, buhay pa siya. Ayan oh. Buhay pa siya. Meron pang nagpi-blink-blink na, yun, meron pang nagpi-blink-blink na one bar. Ayan siya. Okay. Anong oras yung nirecord natin kanina? That is, ayun, eight thirty-six, ah, twelve thirty-six kanina. So, eight hours. Kung magiging ano na siya, kung magiging eight thirty-six na siya. Ayan, alas nuwebe na guys, pero blink-blink pa rin siya. Buhay pa. Ayos. Ayan guys, buhay pa. Meron pang blink-blink pa rin. nine fifty-six na. eleven fifty-four na buhay pa rin siya. Buhay, buhay pa rin. Guys, inaantok na ako guys. Di pa rin siya nag-o-off. twelve thirty-five na. <clears throat> twelve hours na siyang gumagana. Naantok na ako. Nagbi-blink pa rin yung oh. Ang haba ng blink ng one bar niya. Naantok na ako. Tulog na tayo.